So, what's up guys? Magandang umaga. Nandito kami ngayon, Tabunan guys. Ari kami di guys. Kasama ko si Manggagamot Pangkalahatan. Ayan. Saka, meron tayong pasyente. Babae. Ayan. Makatindog ka pa? Hindi. Pungko. Hindi man. So, hindi ka tindog, hindi ka pungko guys. So, try namin ano, gamutin namin mga idol.
Iulod ni.
So, ayan na guys. Yung babae, yung nararamdaman niya ay hindi siya makatayo. Hindi siya makaumpo. So, anong ginabatyag mo? Ha? Gabinhod imo mga bilog nga lawas?
Tiil.
Ah, tiil lang. So, kumbaga naging paralyze siya ang imo tiil. Uy.
Tamato niya kan iwang nimo. Iwangon niya kan iwangon.
Amo na ni guys, oh.
Init, oh.
Gin-paralyze ang iyang tiil guys, oh.
Di, ganun mo
Ang tiil na guys, ay may gagmay na guys.
Mga manok black ba?
Kadako na.
Dako imo nga lawas na.
Dako na nga pagkababae.
Tsura pagkadaan, no?
Importante ang tsura, way nagliwat.
Halit ni sa tao.
Ngirit niya.
Gihalitan ni sa tao. Isa Hindi matandog yung tiil.
Sakit? Ah, hindi siya matandog? Grabe guys, ang iya paa guys. Hindi daw magalaw guys. So, ito na. Gamutan. So, yung gagawin namin ngayon guys ay hilingan lang muna.
Sige na.
Hilingan namon guys, tapos i-try namin kung titigilan na siya ng gumagawa nito. Pagka hindi siya tinigilan guys, babalikan namin to para gamutin talaga sa guys, kumbate guys. So, meron siyang habag guys na ano, galing pa daw to sa La Castellana. Ayan guys, ah. Kalmin, Kalmin guys. So, wala kami kabalo kung ano ang laman nito. Hindi namin alam kung ano yan. Pero, subukan lang natin.
Ang naghabak sini, gibulong eh, gibulong ka.
So, tingnan mo bro.
Kaya anong finding niya?
Aras man tao.
Oh, meron na siya, Meron na Meron na naggamot sa kanya, guys.
Wala ka babaklas. Iko abi da iya.
Ilang beses mo na to pinagamot? Ilang beses na? Oh, marami na? Ay, napaka ano talaga nito ah. Matigas pala talaga to. Kasi marami na daw na ano, na naggamot nito.
Pangalan ni? Ni Nika, no?
Ay, ikaw si Nika. So, pila kamo kaadlaw sa ospital? Sa South. Tapos?
Sa South, lima kami kaadlaw. Sa Bago, duwa.
Ikaw si Nika. Kuan ni Kalbo. Si din sa Cebu.
Okay. So, ano namin to, patanggal namin muna to, mga idol, para gamutin siya. O, balan.
Tingata, ano?
Oh, pasapi lang, pasapi. Kay medyo matigas pala to.
Tingata, pasapi. Eh, sige lang na sila kuan, sige lang na sila ritual.
So, yun naman, guys.
Na. Tara.
Laba.
Ang laba.
So, right nga ano, line ang mataas, guys. So, ibig sabihin,
Laba gid ang kuan.
So, ibig sabihin, meron ano, tao na ano, gumagambala sa kanya, guys.
Laba ang tuo, mga ano, sa wala mo ng tao na siya.
Yan yung
Bisan sa tubig ta mopakot, tubig ang tubig, sabo sa ulan.
Di ba? Mataas?
Kapanabor ka sa tubig? Di ka kapanabor.
Pagka napatupong tana karon, pag napapantay, Eh, may tendency na nga ikaw ay unti-unti na gagaling.
Kay nga hindi.
Baka mamaya, pagkatapos na hilingan, makatindog na o makatayo.
sa mga kuan,
Try natin. So, gapati ka man sa manugbulong. Amo nang the best. Okay, gwapo. Ayan na, guys. Yung babae, yung nararamdaman niya ay hindi siya makatayo. Gabinhod imo mga bilog nga lawas? Tiil lang. So, kumbaga, naging paralyzed siya ang imo tiil. Uy.
Tamato niya kan niwang nimo. Niwangon niya kan niwangon.
Amo na ni, guys, oh.
Init, oh.
Gin-paralyze ang iyang tiil, guys, oh.
Di mo kami sa kuan, para na sa ginagawa.
Di daw, para lang di matulog ka, para dakpas. Hindi ka na ano.
Video mo?
Diri lang. Yung mata.
So, pumayat na yung paa, guys. Grabe, guys. Parang buto na lang, guys.
Sakit man na di, oh. Wala na, lapa siya. Kung anong espiritu ang gambala sa babaeng ini, sulod sa lawas. Mangkukulam ka man o engkanto, sulod, ginatawag ko ang imong espiritu. Ala adoy sa dasa, ubi sa sulod sa lawas. Sulod. Tawag ko ang espiritu sa naghali. Natawag ko, sulod sa lawas.
Sulod sa lawas, ginatawag kong espiritu. Igsak. Igmak. Igugo. Ikaw na ne? Sino pangalan mo?
May ngalan ka wala? May ngalan wala? Sino yung ngalan? May pangalan ka wala? Sabat, sabat. Ngalan ka wala? Sabat. May ngalan ka wala? Sino yung ngalan? Sabat para hindi ka masakitan.
Ano espiritu ka? Sulod? Sulod.
Sabat.
Espiritu ka.
Sabat para hindi masakitan. Sino yung ngalan? May ngalan ka?
Posporo. Ngay ko posporo biday.
Amo na si ano na. Amo na siguro. Takpan. May ngalan ka wala?
Di naman na ingrown sa nimo niyo. Ini mo ni sakit. Area. Sino pangalan? Sino pangalan? Sino mo pangalan?
May pangalan ka wala? Sabat. Para hindi ka masakitan, sabat. May ngalan wala? Sabat.
Init niya palad.
Sabat, sabat. Ay, siya, siya po.